Pangarap ng mga bata?
Ay, karakala pera.
Ah.
Ay, karakala na. 9.
Ah, dito ka, dito ka, balik ka doon. Ah, masaya kayo?
10. Opo.
Anong bibili nyo dyan? Tinatawag ni ate itong mga anak niya. Ito si ate. Mag-aral na daw. Sabi nila walang pasok. Ay! Kenny, mag-aral ko ano, Kenny? Kenny, Kenny. Ba, wala akong klase.
Alaman po.
Kala ko wala kayong pasok.
Wala kang pasok po.
O ba't kayo lumapit? Sabi ko, pasok na kayo. O dito kayo, dito. Dito, dito, dito. Nag-aral kayong apat.
Opo.
Anong grade ka na?
Grade 2.
2, ikaw.
Grade 1. Grade 1 lang po.
Grade 1, ikaw.
2. Grade 2 na po.
2, ikaw. Ikaw.
Alimagar po.
Magbabarkada kayo.
Opo.
O, mag-aral kayo ngayon, hindi?
Magar.
Kala ko wala kayong pasok.
Wala kami.
Ha?
Wala kami klase.
Bakit wala kayong pasok?
Wala kang ginalaw po, pero magkay nagkaroon.
Naging
Ba't ka nagkapera? Sa mga bumibisita dito, maganda dito mga boss. Yung ano, view deck ng Nabuclod. Ayan yung view. Itong mga batang to, ayan yung territory. Ayan yun, ayan yun. Ayan yun. Itong mga batang to, kapag may mga bisita, nabibigyan din sila. Ah.
Ano po tardal niyo po?
Kahit wala kayong pasok, bibigyan ko yung pambaon, okay lang sa inyo.
Eh.
Ah.
Ha? Lang po.
Kinukuha nila itong tirador, mahilig kasi sa mga tirador to.
Leke po.
Marunong kayo magtirador. Asa yung tirador nyo?
Opo, ako na. Nawala po.
Nawala.
Ako po.
O, de. Bibigyan ko yung baon. Dito, dito. Pila kayo, pila.
Ito po ko.
Pila, walang magulo.
Dake, kumari ko.
Kumari.
Ah, walang magulo, ah. O, pabore mo yung baby. Bibigyan ko yung pambaon. Hakot kayo ng barya. Okay lang sa inyo. O ikaw, suot mo muna itong damit mo para may lagayan ka.
Opo, opo.
Suot mo. Ayan mo muna yung tirador.
Tinador.
Tirador.
Tinador.
Hindi tardar.
Tardal.
Ah, suot mo yung damit mo.
<laughs> Pipo. Meron kang pasok. Meron kang pasok.
Baliktad na po.
Okay, pabore mo na eh. Suot mo eh.
Eh?
Wali.
Baliktad na po.
Baliktad daw. Ah, bilis.
Ilan pa?
Ba't mo ba tinanggal? Ah, bilis.
Dapatin.
Baliktad oh.
Ay, ado.
Mamarakla tato ta.
Ano bang pangarap nyo?
Maginding dala.
Ha?
Maginding dala.
Ano?
Maginding pulis.
Sundalo? Sundalo, pulis. Ikaw, anong pangarap nyo paglaki nyo?
Destra.
Teacher din. Ikaw.
Ika. Mag sundaros di.
Sundalo, tsaka teacher. Ah.
Ay, taba.
Puro public servant.
Ay, marakal oh.
Huwag ka muna kayo magulo.
Karakal na ne.
Puro public servant yung pangarap ng mga bata.
Oh, karakal na ne. Ay, ay, karakal pera.
Ah.
Ay, karakal na ne.
Bigyan ko yung 5 seconds kada isa. Bilisan nyo na.
Marakal po. Opo, marakal.
Hindi, isang kamay lang. Ah.
Yari, yari, yari.
Hindi, wait lang. Sabihin mo, kapag sinabi kong isang kamay lang, hawakan mo to, dito mo ilagay. Ah, kapag sinabi kong go, go na. 1, 2, 3, 4. <laughs> Ganyan mo muna. 1, 2, 3, go! 1. Bilisan mo. 2, 3, 4, 5.
Layo.
Ah, ayun na. Ah, diyan ka muna, huwag kang alis. Ikaw, 1, 2, sa'yo na mga bata. 3, 4, 5. Ah, ikaw, next. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, ikaw. Then, next na, next na. O, ikaw. Ikaw na, baby, wag na yan. 1, 2,
1, 3, 4, 5, 6,
3. Isa mo. 4, bilis.
7,
5.
5, 9,
Ah, dito ka likod, balik ka doon. Ah, masaya kayo?
10. Opo.
O, anong bibili niyo dyan?
Tinapay.
Tinapay?
Nakatesaw.
O, ikaw, Pogi. Harap ka muna dito.
Leon ka.
Masaya kayo?
Opo.
O, ano masasabi niyo?
Thank you po.
Ha?
Thank you po.
O, ikaw, ano masabi mo, Pogi?
Mana pera ka na ne. Mana salamat po kayo po.
Thank you.
Mana pera ka na ne.
Ano bibili niyo? Tinapay? Papasok kayo, ha? Ayusin niyo.
Meron kong klase po.
Ayusin mo pag-aaral mo, ha?
Opo.
Ikaw bahala sa mga tropa natin, ha? O, kayo, mag-aral kayo mabuti, ha?
Opo.
Na?
Opo. Opo.
Sige, mag-ingat lang kayo lagi dyan. Ganda dito, mga boss.
Oh,
May isa pa doon, may isa pang view deck sa taas. Kaso hindi masyadong develop doon. Ito, yan, pakita mo yung ano doon. May pwede pagkainan dyan. Tapos maraming kubo dyan sa gilid ng bangin. Mag-okasyon, maganda dito. Gate dito ano lang, 20 per head. Tapos parking, 10 piso. Diyan sa kabila, maganda rin sa likod.
Walang masama kung tumindig ka
Nasa bundok tayo ng Florida. Ito.
sa iyong mga paa.
I love Nabuclod. View deck ng Nabuclod. Shoutout pala sa tropa. Parilaw. Mr. Paradim, yan. Mga nag-sponsor sa damit natin. Maraming salamat sa iyo, Parlaw. Yung ano, yung link ng Shopee niya, lalagay ko na lang sa comment section. Nakaka-good vibes talaga kapag masaya yung paligid, lalo na kung ikaw yung dahilan. Yung hindi mo akalain na sa maliit na halaga, ganito yung ngiting ibabalik sa'yo. Ito ang dahilan kung bakit hindi ako nagsasawang bumabalik dito. Bukod sa nakakapag-relax ka na, nakakapagpasaya ka pa. Kaya sa mga gusto magbigay siya din po dyan, welcome po kayo dito.